Patuloy sa ating mga balita. Aprobado na ng Committees on Environment, Natural Resources at Public Works ng Bangsamoro Parliament ang isang resolusyon na naglalayong tugunan ang kakulangan sa enerhiya at palakasin ang supply ng kuryente sa B A R M M. Nakatakda namang maghain ng resolusyon ng komite para tugunan ang problema sa baha sa lalawigan ng Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at S G A. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Sa inaprobahang resolusyon ng Committees on Environment, Natural Resources and Energy at Committee on Public Works ng Bangsamoro Parliament, ang panawagan para sa mainstream ng renewable energy, partikular na solar power, sa lahat ng proyekto ng infrastruktura na ipatutupad ng mga ministry, opisina at ahensya ng Bangsamoro Government. Sa isinagawang Joint Committee hearing noong Lunes ng umaga, September twenty-two, twenty twenty-five, pinuri ng mga kinatawan mula sa Ministry of Environment, Natural Resources and Energy at Bangsamoro Planning and Development Authority ang resolusyon dahil makatutulong ito upang mapanatili ang sapat na konsumo ng enerhiya, lalo na sa mga pasilidad ng pamahalaan sa B A R M. Ayon kay C P W Chair Jafar Apollo Michael Matalam, ang paggamit ng solar power ay makatutulong sa Bangsamoro Government na makabawas sa gastusin at higit pang magsulong ng sustainable power supply sa rehiyon. Bukod dito, natalakay din sa pagpupulong ang privilege speech ni Member of Parliament Siti Fahani Uy Uyod hinggil sa paulit-ulit na pagbaha sa ilang bahagi ng B A R M, partikular sa Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at Special Geographic Area. Ibinahagi naman ni Senate Chair Tawakal Midtimbang na nakatakdang maghain ng resolusyon ng komite upang tugunan ang problema sa pagbaha, kabilang na ang malawakang dredging operation sa mga lugar na lubhang apektado. Nakatakda muli magsagawa ng pagpupulong ang komite upang talakayin pa ang isyu ng pagbaha, kung saan inaasang lalahok ang mga kinatawan mula sa iba't ibang ministeryo, tanggapan at mga lokal na pamahalaan. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.